Hello mga kanguso, i-share ko lang sa inyo ang aking vlog na P C X na one sixty na matte black. Ayan po siya mga kanguso, napakaganda po. Ito po yung inaabangan ko. Ayan. Matte black po siya. May emblem na rin na one hundred sixty C C. Ayan. Ang ganda pa rin ng mukha niya. Katulad pa rin po siya ng stock. Ayan. Maganda na rin po yung mags niya mga kanguso. Ayun. Yung white C B S po yan mga kanguso, katabi niya. Itong matte black A B S na one sixty. Napakaganda po yan. Thank you for watching.